Bwisit! Hindi pa nga natin natatamasa ang mga pinaghirapan natin na harang na ng presidente. Dapat kasi pinapatay mo na yan si Edgardo sa kulungan. Eh di sana wala tayong problema ngayon.
O sige, balitaan mo na lang ako. Salamat.
William, ano bang plano mo?
Ano yun? Ano yung sinasabi mo?
Anong gagawin natin?
Sandali, anong problema mo?
Ang problema ko, inilaglag ka na ni Edgardo. Alam na ng presidente na hindi talaga ikaw ang bayani sa Isla Alakdan. Inagaw mo lang yon kay Black Rider. Yun ang problema ko. Ano bang plano mo? Wala ka bang plano?
Problema ba yun? Kamasyadong matense. Relax. Easy. E di, ipapatay natin si Elias at ang presidente. That's it. Let's change to that. Masyado kang... Relax! Oh. Cheers!
Maraming salamat sa pagsasabi mo ng totoo, Elias. Kaya lang ngayon na si Senator William na ang leader ng sindikato, kailangan na talagang protektahan ka at ang pamilya mo. Dahil sigurado ako ikaw na ang target nila ngayon.
Pero kailangan niyo rin ho mag-ingat, Madam President. Kinausap niyo ako at si Edgardo Magallanes. At ngayong alam niyo na ho ang buong katotohanan. Nakakatiyak ho ako na nasa panganib din po ang buhay niyo.
Sinigurado po namin, Madam President. Sikreto ang ginawa po namin pag-imbestigang ito. Ni mga pulis at security group ng presidente hindi namin sinabihan.
Isa pang kalaban natin ngayon ay oras. Kailangan maisiwalat natin sa buong sambayanan ang tunay na pagkatao ni Senator William sa lalong madaling panahon.